Yun, at uh, welcome back muli sa ating uh, munting channel. At uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe naman dyan. At uh, pakipindot na rin yung uh, notification bell para updated ka sa lahat ng mga dinadownload natin. Salamat! Dito tayo ngayon sa ating uh, trabaho. At uh, ipapakita ko sa inyo kung paano linisan yung uh, gala, gala is type machine ng uh, plastic extrusion. Yan. At nandito tayo ngayon sa tabi niya. Yon. Yan, at uh, nakikita nyo yung ano, itong machine. Ang laki. Bali, ito yung mga heating niya, heating element, control. Tapos ito yung mga, nandito yung mga heating. Yan. Dito, ito naman yung heating ng die. Yan, yun, yun mga basic pa lang na ano natin. Nandito tayo doon sa extrusion na pinaka ano niya. Tapos, andito naman yung feeder. Ito, nakikita nyo to. Feeder. Galing dito sa ano, sa hopper. Yan, dito sa hopper ito. Tapos, sa uh, yun nga, nandito yung ano niya, nagpapaikot ng feeder. Bali ito. Ito yung nagpapaikot ng feeder. Konektado dito itong reducer. Siyempre, mabilis, mabilis ito. Ito, reducer para bumagal. Ito, at uh, tingnan natin. Yan. Ito yung pinaka-feeder niya. Bumabagsak dyan. Yon yung ang pinaka-screw. Bali, dalawa yung screw niya. Ayan. At uh, bali, ito naman yung pinaka-makina niya.
At uh, nandito naman yung cooling system. Yon, yung cooling system. Dito yung ano niya, water.
Oh, you make a video.
Yeah. Yeah, ito. Oh, yung cooling system.
Yeah.
What water do you put there? There? What kind of water?
Uh, it's the cooling, cooling, same thing of the Prestone. You need on the car, Prestone.
Ah, okay.
Yeah, yeah. It's this.
Okay.
This is for uh, ref- refresh the dye.
For mm,
The water pass here,
pass, pass here. Yeah, here.
and it's coming, yeah, and it's coming cold. One is the water, the valve is open, and it, it passed the water inside the barrel.
Yeah. Uh, then, uh, uh, going here.
Yeah, and it go out. In and out.
Yeah, in, in, uh, then circulation going there.
Circulation. Yeah, yeah, circulation, yeah. Here is a, uh, this is a cooling, yeah, with the water, the water cold, water up.
The, from here. Mm.
And inside is refresh. And it go back.
Yeah.
Okay?
This is the motor for, for, for this.
This is for the pump. The motor here is there.
Oh, okay. This one, the motor for the water.
Yeah, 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 yeah.
Okay.
This is for the oil of the gearbox.
Ah, gearbox.
Yeah.
Okay.
And this one's for the feeder.
The feeder.
Yeah.
Okay.
This is for the screw.
The screw. Yeah. <laughs> Thank you for uh, showing me. Yan. At uh, medyo nalinawan tayo konti doon sa sinabi ng ano, yung maintenance yon. Yan. Tapos dito, andito yung mga cooling system niya. Ito yung cooling system niya, ito yung heating system naman niya. Ito yung mga nandito. Tapos ito, ito naman yung pag-open, on, on and off, uh, pag-open ito, itong pinaka-screen. At ito yung ano niya, yung uh, pag pinindot mo ito, uh, under ito, yan. Then, ikambyo mo ito, ito, itulak mo, uh, paganyan, paganyan, para mag-close open. Yan. Para mas maliwanag. <laughs> At uh, punta tayo doon sa kabila.
Ayan, nandito na tayo sa die. Ang uh, connection naman itong kwan, pipe.
Woody, check. I'm take this this weekend.
Oh, okay. What's what what kind of Oh,
Big pike. There's a pike. Brochet. Three pound.
burase.
Yeah, brochet.
Okay. Very big.
Yeah, three, three pound. Yeah, you, you see that, check. It's big one. <laughs>
You you dig it, dig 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 the the hole, drill.
Yeah, yeah. The hole, the hole. I have a drill. I have a drill.
Okay.
Big drill.
Do you have a drill?
Yeah.
Oh.
Eight inch.
<laughs> Yun, uh, pinakita lang niya yung ano, yung yung nakuha niyang isda doon sa nag ano, nag drill fishing. Yon, ito. Uh, ito itutuloy ko yung ano natin, video natin. Ito naman yung ano niya. Ito yung pinakamakina niya. Bali, pag umikot yan, dadaan, dadaloy dito. Pag umikot yan, dada, galing dito sa ito, mainit na, mainit na. Oh. Tapos, dadaloy dito, dadaloy dito sa motor. Tapos, pupunta doon, pupunta dito. Ito, ito na yon. Tapos, pag inano naman to, buksan natin to. Ito yung pinaka-pelletizer ng gala. Ito, oh. Kita nyo? two, four, six, anim yung ano niya, yung pinaka-blade niya. Pag ano, tanggalin mo ito. Ito, tanggalin to. Tapos, ipasok, ipasok ito dito. Tapos may lock. Ito yung lock niya. Ito yung lock niya, pa, paikot na ganyan. At ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ikabit. Tapos, pag uh, na, na feed na, pag pinaandar mo yan, dito lalabas yung mga, kasi may mga ano doon, may mga butas-butas, paikot. Nakatama dito sa mga, ano niya, dito. Naka, dito sa uh, feeder, ah, feeder, uh, pelletizer. Doon sa loob. Yan. Tapos, yung circulation ng tubig, galing dito, dito sa baba, papunta dito, pataas. Pataas naman siya.
Yan, pataas. Tapos pupunta dito sa may dryer. Oh, galing dyan, ito. Tapos pupunta dito. Yung tubig, diretso dito. Tapos, yung ano, yung mga plastic na pellets na, pataas yan, i-blow niya na ganyan, pa ganyan, tapos ibabagsak niya dito sa may, ano, pinaka, ano niya dito. Tapos, yung mga malalaki, dito sa shaker na, mag, ano na, ma, masipirit na yung malalaki, saka yung maliliit, dito, doon sa, kwan niya, doon sa screen. Bali ito, may heating din siya, oh. Kaya, ano, umi, ah, naga, ano, ah, umuusok na itong tubig natin. Yan. Tapos, pag may excess, excess na tubig dito, dadaan din dito, yung dito, oh, may tubig. Excess dito. Tapos, pupunta doon sa pinaka-garbage ng tubig doon. Tapos, may ano rin dito. Mayroon ding uh, sanction, mag-sanction, <laughs> ano, anong tawag dito? Uh, pump. Dadalhin niya doon sa taas, ilalaglag niya doon sa may kwan, sa imbakan doon. Yan. Ah, yan ang uh, circulation ng uh, gala machine. Pero mayroon pa ring ano dito, mayroon pa ring uh, makina dito. Dati dati daw pwede mong ano ito. Pero ito bago lang tong ano machine na to. Pero ito may butas dito. May butas dito. Ah, saan dito? Dito, ba, tapat dito. May butas yan, tapos ito screw, pwedeng ipasok doon. Tapos lagyan mo ng screw doon para kumapit. Lagyan mo lang ng ano doon, ng uh, one thousand, kung ano yung resin na ilagay mo habang tumatakbo, dito na nagmi-mix. Dito na siya nagmi-mix. Kung ano yung mga resin na ilagay mo dito, dito na nagmi-mix.
Tinutulak niya yung re-, uh, pigment dito. Tapos yung resin doon, naghahalo na dito. La, nagmi-mix na dito sa loob. Yan ang uh, function ng ito. Kaya eh, ano ko natin to? Ipakita ko sa inyo kung paano paano ikabit. Yan. Ipapakita ko sa inyo kung uh, paano ikabit itong feeder. Uh, feeder, pelletizer. Uh, tatanggalin lang natin to. Kasi itinali, itinali ko ito. Para pag ano, kanina pag naglinis ako, hindi sasama ito. Hindi sasama itong uh, palabas. Para maprotektahan yung butas dito sa butas dito. Kasi pag natanggal ito, natanggal ito, tapos lalagyan itong butas dito, magpaparado. Magpaparado dito, pati dito, paparaduhan. Yan, ipakita ko sa inyo kung paano mag-ano, mag-ikabit ito. Ganito lang siya. Saglit lang, uh, linisin natin yung, ano, yung loob ito. Kasi may mga uh, itong gamit ko, ano, W forty. Tanggalin lang natin ito. Mga nabas sa kwan. Yan, at uh, tanggalin natin yung gloves natin at uh, marumi. Yan, ipapakita ko sa inyo ito. Ito yung mga butas niya, oh. Hindi masyado makita ito, mga to. Nasa paligid, nasa gitna ng bilog na yan. Diyan lumalabas yung mga galing dyan sa loob. Para makita nyo kung paano ikabit.
Ito, itulak mo pa ganyan. Itulak. Oh, nakalapat na dito. Ito, mainit. <laughs> Mainit ito. Tapos ito, may lock ito. Ito, lock, lock niya. Tapos ipapasok na. Tapos, ito yung ano niya, ground. Hindi aandar ito pag hindi mo kinabit ito. Ano lang naman to, ganyan lang ah, ground. Kaya mag-ingat sa pag ano nito kasi minsan nata natutumba, nalalaglag, mamamatay yung machine. Kailangan ito nakaganyan. Tapos mag-start ka na ng ano, mag-start ka na na dito. Ito, mayroon siyang pan dito. one, two, three. Sa ano ito? Sa tubig. Ah, dryer. Doon sa yung dryer, yun. Ito yung dryer. Yun yung motor niya. Tapos tubig. Tapos pelletizer. Ito. Pag napaandar na, makikita mo naman dito kung umaandar, umiikot to. Tapos pag umaandar na yung nag-ano na, na umaandar na, tapos yung tubig nag-circulate na, makikita mo naman yan eh. Ano ka na, maglagay ka na dito sa extruder. On mo na dito, tapos yung feeder, paandarin mo na yon yung makina para may lalabas na dito. Ito, may lalabas dito, tapos makikita mo nagsisirculate na dito yung tubig papunta doon sa taas. Tapos makikita mo dito yung mga napuputol nandito. Yan. Yun, yun ang uh, circulation niya. Ang uh, GALA machine. Yan. At uh, siguro pag hindi pa malinaw at uh, i-uulitin natin. Pag hindi pa malinaw, paki-comment dyan sa, sa baba at uh, magtanong kung ano yung mga gusto nyong tanungin tungkol sa GALA para ating uh, sagutin uh, sa ating uh, abot ng ating makakaya, sa ating uh, experience at uh, knowledge na rin sa ating uh, araw-araw na pag-operate uh, itong uh, GALA. Yan. Medyo marami pang ano, ana, na Proseso na hindi ko nasabi, gaya ng ano, ito paglinis, ito lininisan ko kanina. Kailangan linisan mo lahat yan. Lahat, pati yung ano, pati itong uh, hopper. Para yung susunod na susunod na i, ano natin na kulay, hindi makontam makontaminate. Pero yung susunod kasi na itatakbo ko dito, blue din. Kaya bali kalahati lang yung kalahati, ay medyo konti lang yung pan, yung inano kong pan. Bali pinaputi ko lang konti yung uh, kulay na dati. Tapos bali ito na. Dati ito, ito yung kulay niya. Tapos yung huli ito. Kaya mas puti na. Pag nag-ano ka ng mas kulay dito, mas dark, okay na yan. Kasi matatakpan niya rin eh. Kasi ang kulay yung pinag-uusapan natin dito. Yan. Yan. At uh, hanggang dito na lang po ang ating uh, video ngayong araw. At uh, sana'y nabigyan ko kayo ng uh, kunting uh, kunting uh, kaalaman sa ating uh, machine na gala gala style. <laughs> At uh, huwag kalimutang mag-subscribe and like and share para mas marami pang uh, makapanood na ating uh, videos na gustong uh, magtrabaho sa plastic uh, company. Yan. Alam ko sa Pilipinas mayroon din ganito eh. Yan. Hanggang dito na lang po at uh, God bless and bye-bye.